Kayo sa Senado, dalawa yung nabanggit, sina Senator Jinggoy at Senator Joel Villanueva. Meron bang aksyon o meron bang gagawin ng Senado o ang committee ninyo? Kayo pala ang chairman ng Committee on Ethics. Meron bang gagawin o aksyon ang Senado diyan, ang committee ninyo?
Well, yung sa Committee on Ethics kasi kung meron po nag-file sa mga kasama natin, doon lang po natin bibigyan ng aksyon. No? And sabi nga natin, hanggat hindi naman po talaga meron pong formal charges at meron wala pong nagfa-file sa committee, ay hindi naman po natin pwedeng dinggin.
Mm.
At ano to, first in, first out. And sa ngayon, sa Committee on Ethics, no, meron hong tatlong ethics complaint sa ating mga kasamahan po natin.
Mm.
Pero hindi ko na lang muna i-disclose kayo. Siguro in the proper time, siyempre, pag-aaralan muna natin kung talaga may grounds.
Oo. Mm.
So may mga naunang nag-file ng complaint sa ating tatlong kasamahan, hindi po sila hindi sila ano no, iwalay pa po ito dito sa flood control.
Mm. Ah, hiwalay pa.
So yun po, first in first out po, no, ang ating pong magiging susundin po na sistema.
Oo. Mm. Oo.